Hello mga guys, share ko lang sa inyo kung paano yung uh, gawa tayo ng composting dito para sa organic na mga uh, tanim natin. So ito, ayan yung mga dahon galing dyan sa mga kahoy-kahoy dito, mga prutas. Iniipon ko lang sila dito. Yan, madidecompose na next year ito kasi winter naman ngayon. Yung mga egg, eggshell, inilalagay ko dyan and then ititiller ko na yan next year. Yung mga dahon na yan, madidecompose na. At saka yung mga gulay na pag nag, uh, ano kayo ng gulay, uh, huwag niyong itapon sa basurahan. Eh, ito, iniipon ko at ilalagay ko lang siya dyan. Ayan siya. And then tatakpan ko ng konting, konting lupa lang para ano siya, para hindi siya naka-expose. At uh, alam nyo yung mga ano dyan, mga worm, earthworm. Ayun oh, may earthworm na yan oh. Diyan natitira yan pag ano na yan, pag nadidecompose na yan, yan na yung kinakain nila. So ito, taniman ko ng ampalaya, kaya maganda yung mga ampalaya natin na organic dito. Ah, uh, yan ang ginagawa ko dito. And then ano guys, um, tatabunan ko lang ng konti yung mga yan. At pag ano na itong mga dahon dito, hindi pa ako, si, ako masyadong naglilinis kasi uh, hindi pa tapos na ano, magbagsakan lahat yung mga dahon. Eto, may mga dahon pa. Ilang beses na nga ako naglinis. Ayan, no. Inalis ko na nga yung karamihan doon. Kaya lang marami pang lumilipad-lipad pag mahangin. Uh, medyo ano sila, pabalik-balik lang. Kaya minsanan na, tatabunan ko lang siya ng konting ganyan. Ayan, and then maglalagay na naman ako ng uh, sa susunod dyan sa ibabaw niyan. At ano, mababaw lang yung inano ko dyan na hinukay ko dahil matigas na yung lupa, nagpro-frozen na eh. Winter na kasi dito guys, mahirap nang maghukay sa lupa ngayon. Ayan, dito lang sa ano na yan, mababaw lang siya dyan, mga ten, wala pa nga ten inches yung hinukay ko. Then lalagyan ko na naman yan, then maghuhukay na naman ako sa susunod dyan. Para sa susunod na taniman ay ano, marami na silang nutrients na nakukuha. Ito, yung mga ano, pinahingi ko, uh, marami pang ano, marami pang natira. So ang mga yan, inilalagay ko lang sila muna dyan. At madidecompose na yan, mabubulok na rin mga yan. Uh, ayun, inilagay ko na lang yun doon, mabubulok na lang yun doon. Naghukay na ako ng uh, panlalagyan ko dito. Ito, ayan. Uh, ano yan, um, tatadtarin ko yan guys. Tatadtarin, tatadtarin ko yan. At saka ko ilalagay doon para itong persimmon natin ay ano, uh, maraming sustansya na uh, makuha na naman sa susunod na taon. Ito ngayon, Uh, ma- matutulog na to. Uh, mawawala na yung mga dahon niya. Ayan, nahulog na karamihan. May natitira pang mga thirty percent siguro ng mga dahon. At um, matutulog na yan. And then next year na yan, mga uh, April, uh, mag-uumpisa na naman silang magdahon ng bago. Kaya ngayon, uh, hindi, hinihintay ko lang na, ano, na matanggal lahat yung mga dahon and then i-pro-prune ko na siya. Uh, magtatanggal tayo ng mga sanga-sanga niya dito. Uh, tulad nito. Ito, mga unnecessary na, na mga branches niyan. Tatanggalin natin yung mga yan. Tulad dito. Ito, mga branches na yan. Ayan, tatanggalin lang natin yan. May pang-pruning ako doon na gunting. Uh, ito, ayan, pumupunta siya dyan. Ikakat ko lang siya dyan dito. Ikakat ko lang siya dyan para hindi siya ano doon sa gabal. So, yun lang guys. Share ko lang yung uh, organic natin dito na ano, uh, composting, yung composting natin para organic na pagtatanim. Uh, para hindi na natin ano kailangan uh, kailangan bumili ng uh, pataba. Ayan oh, ang dami na oh, mga dahon na yan, magiging pataba ng mga yan pag na-decompose na sa susunod na uh, taon. Uh, although may kinukuhanan kami ng compost dito na libre sa city namin, pero minsan walang time. At alam nyo naman dito sa Amerika guys, um, um, ano dito sa Amerika guys, lahat busy. Uh, marami kang gustong gawin pero hindi mo magagawa dahil marami ring mga bagay na uunahin mo. So yun lang guys, share ko lang. Huwag niyong itapon yung mga ano ninyo, pinagbalatan ng mga gulay at kung ano-ano, yung uh, isda, yung mga ulo ng isda o yung hasang niya, yung bituka niya. Yan, magandang ihalo niyo na dyan na ihukay. At yun ang isang maganda, yung isda, nitrogen. Nitrogen ang uh, ano naman nun, uh, yung mga isda. Salamat guys!